Okay lang, nakaupo lang siya.
Ayan.
Po ba yun, sir?
Yung dalawa, Trece Martires. two hundred to si Sir Banggawan tsaka si Sir Lanyo. Meron tayong tutulungan dito na ano na naka-wheelchair, ayaw daw ano, ayaw daw isakay sa ano. Ayaw isakay sa bus kasi naka-wheelchair. So tulungan natin guys. Tutulungan natin silang makasakay kasi nga uh, hindi sila hinihintuan ng bus. Kawawa naman sila. Ayan, diyan na tayo magantay ng bus. Ayan. Oh. Shout out sa ating police officer na tumulong sa dalawang dalawang kababayan natin. Tay, nakakatayo ka ba? Pero kailangan natin isang isang patong wheelchair mo.
Oo.
Pag nakasampa ka ng bus, pag nakasampa ka ng bus, makakalakad ka.
Oo, nakakakit siya, okay.
Kaya ba? Sige.
Pala-pala, kung may patrol sa diretso, mas maganda.
Meron naman trese dito dumadaan, trese.
Sa alam ko, bibihira lang eh. Mas marami talaga yung palapala.
Pala-pala.
Oo nga, pero bibihira.
Mag-abang tayo ng bus para kay ano. Pala-pala ba yan? trese yan, oh. Para diretso. Oh.
Kahit siya na makaupo lang dito sa ano lang.
Sige, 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 sige.
Kailangan lang, kailangan makaupo lang siya.
Ayan.
Wala siyang problema.
Ba parang may lalagyan naman dyan sa ubos ah.
Paano to? Ay, dito nga. Boss, yung wheelchair sana.
Pwede yan i-off, di ba?
Oo.
O, ayan. Ayan.
Boss, yung wheelchair sana, yung wheelchair.
Ingat, ingat.
Akit ka na, akit ka na. Kami na bala rito.
Kaya dito sa likod.
Kasya pa ba?
Wala na paglalagyan.
Ako po, bawal yan. Hindi yata kasya, no?
Sa loob, sir.
Sa loob na lang.
Oo.
Uy! Bubuka, bubuka. Up, yeah. Ah. Yun!
Sir.
Ah, magkano pa masahe nila? two hundred?
Boss, thank you.
two hundred. Magkano pa masahe?
Saan po ba yun, sir?
Yung dalawa, Trece Martires.
Presyo, one ten o isa? two hundred na lang, sir.
two hundred. Yan na lang. Oh, yan na. two hundred fifty.
Thank you, sir. Salamat. Dalawa. Boss, thank you.
Sige, sige, thank you, thank you. Okay.
Thank you na ako.
So yun guys, ah, naisakay natin sila ng ano, ng tama. At ah, salamat sa kuyang driver, pumayag na pumayag na isingit si tatay sa mga upuan. So shout out sa mga nakasabayan na pumayag na magpaupo kay tatay.